So ito, mag-react po tayo dun sa trade na bumulaga sa atin ngayong umaga. Okay. Actually, nag-warning na si Snow Badua kagabi. <laughs> So medyo may nararamdaman na tayo. Pero yun na nga, Standhardinger, Stanley Pringle napunta sa Terrafirma, ang kapalit Stephen Holt tsaka si Isaac Go. Okay? Yun yung nakalagay doon sa headline ng PBA, maski sa spin.ph. O, pero nagtataka ako, hindi nakalagay doon sa headline yung number 3 draft pick na pinalit, sinwap sa number 10 draft pick. Kasi para sa akin, mas mabigat yun eh. Sa totoo lang, kung titignan mo kung Standhardinger para kay Holt, medyo ano pa eh, medyo okay na, medyo pwede mo pang magets eh. Kasi si Holt, nasa prime niya, pero he is 32. So, kumbaga, hindi na din sobrang bata. Si Standhardinger, kahit na medyo may edad na, eh, ang laki pa rin ng ginagawa. Kumbaga, mabigat pa rin yung laro. So, doon medyo mapagbibigyan mo pa. Okay? Medyo pwede pa siguro. Pero pag isinama mo pa yung draft <laughs> pick, yung number 3 draft pick na napunta ngayon sa Ginebra at yung Terrafirma bumaba sa number, hindi na sila naghintay na mag-draft yung Terrafirma, tapos papahinugin, tapos tsaka pipitasin. Hindi na. O, sila na ang pipili mismo, sila na ang kukuha doon sa number 3. O, eh, tapos paulit-ulit tayo, sinasabi ko to parati ah. Ako po ay Ginebra fan, all the way back from the 90s. Naabutan ko pa maglaro sila Sonny Jaworski. So, Ginebra fan tayo. Gusto nating nagcha-champion yung Ginebra. Gusto nating maganda yung performance ng Ginebra. Pero hindi sa ganitong paraan. <laughs> Okay. Hindi sa, kumbaga, ano eh, paulit-ulit na lang eh. It's the same teams, it's the same. Di ba parating merong tarnish eh. Hindi siya, alam niyo, kaya yung Meralco, kaya ang ganda nung kanilang pagka-champion. Kasi it was built from the ground up eh. Di ba? Walang mga dubious na mga trades masyado. Yung mga core players nila, dinraft nila at binuo nila, ginawa nilang championship team. Eh pero pagdating sa mga SMC na kupunan, sa San Miguel, sa Ginebra, di ba? Merong parating ganun eh, merong parating shadow eh, na kaya nyo bang mag-champion na hindi ginagamit ang Terrafirma o ang Northport? Yun ang sa akin masakit bilang isang Ginebra fan eh. At masakit bilang Tim Cone fan. At masakit bilang Scottie Thompson fan na dindraft nila man nila si Scottie Thompson. Kasi alam ko kaya naman ng Ginebra eh. Kaya naman ng Ginebrang mag-champion. Kahit wala yung mga Northport, Terrafirma na yan, eh ngayon parating, 'di ba? Paano mo?
Di ba? Like I said, ito yung sabi nga ni Coach Yeng Guiao. This is about winning the right way. Ito yung sinasabi ni Fred Uytengsu ng Alaska. Di ba? Ito yung mananalo ka sa tamang paraan. Alam na ng lahat ng tao eh. Hindi na pwedeng itago eh. Alam na lahat ng basketball fans. Hindi naman kasi tanga yung mga basketball fans. In as much as we appreciate yung tulong na binibigay ng grupo na yan sa Gilas, sa ating national team, sa ang ganda ng performance, saludo kami dyan at we will forever be grateful para dyan. Eh kaso, ang problema, nakakawalang gana yung PBA. Dahil sa ganyan, dahil sa ganyang sistema, paano ba natin sosolvin yan? Diba? Paano ba natin sosolve? Baka naman pwede, tama na. Baka naman pwede na. Baka naman, kesa nag-uusap na magdagdag ng team, ibenta na lang. Ibenta nyo na lang yung Blackwater, ibenta yung Northport, ibenta yung Terrafirma. Baka kailangan dumiretso tayo sa mga bossing niyan eh. Di ba? Boss sa yung bossing ng Blackwater, yung may-ari ng Ever Bilena. Di ba? Boss, baka naman, ibenta nyo na lang yung franchise. Parang wala naman kayong interest na mag-champion eh, na manalo eh. Ibenta nyo na lang sa mga willing gumastos talaga at hindi magpaano. Ganon din sa Northport, Sir Romero. Di ba? Baka naman, itong Terrafirma, sino ba may-ari nito? Alvarez pa rin ba to? Baka naman, ibenta nyo na lang yung prangkisa nyo. Nakakasira kayo sa liga, sa totoo lang. Nakakasira kayo sa PBA. Ang PBA, 50 years. Ang ganda-ganda ng takbo, 50 years. 70s, 80s, 90s, early 2000s. Ang ganda ng takbo. Kayo sumisira. Eh? And don't get me wrong, lahat naman involved dito. Lahat naman may kasalanan dito. Lahat naman complicit dito. Diba? Lahat naman tayo, isama ko na sarili ko, lahat naman tayo complicit dito. Pero baka naman pwedeng ayusin nyo na. Baka naman pwedeng ibenta nyo na yung mga farm team na yan. Diba? Ibenta nyo na. Kasi nakakasira na kayo ng liga eh. Diba? Ginebra fan ako pero gusto kong mag-champion yung Ginebra nang walang tulong ng Northport tsaka ng Terrafirma na yan. Kasi kulang yung panalo, hindi ganun kasatisfying yung mas masaya pa nga ako nung nag-champion yung Meralco eh. Mas masaya pa ako, to be honest. Kasi nag-champion sa tamang paraan. Diba? Lahat naman tayo complicit dito pero gawan nyo na naman ng paraan. Paano pwedeng huli na yan? Oh, tas yung dati, yun na yung huli, hindi, ito huli na naman. Oh, sige, ito na yung huli. Baka naman pwede. Di ba?
So, iyan ang, hay nako. So anyway, yan po yung reaction ko dyan. Nagsabi si Tim Cone, parang hindi na din yata happy si Standhardinger sa Ginebra. He wants a new system, a new coach. Like I said, kung Holt tsaka Standhardinger lang yan, pwede pa eh. Pwede mo pang mailusot eh. Diba? Pero pansinin nyo, wala sa headline yung number 3 draft pick. Yun yung kicker, <laughs> yun yung importante doon eh. Na nakuha ng Ginebra yung number 3 draft pick. So, yan. So, yun na po, yan yung reaction ko dyan. So, ay, nako, PBA. Ay, kailan ba tayo? Ay, nako. Sir Ramon Ang, Boss Al Francis, idol ko kayo. Diba? Idol ko kayo. Alam ko na malalagay ako sa problema kapag if I call you out like this. Idol ko kayo. Diba? Sobrang galing nyo. So, sobrang galing nyo nga, hindi na siya patas eh. Baka naman po, pwedeng last na to. Last na to. Di ba? Hindi kami mapapagod. Kasi mahal namin yung PBA eh. At yung nangyayaring ganyan, yan ang nakakasira sa PBA. Buti sana kung pera-pera lang ang labanan eh. Sa UAAP, pera-pera labanan, paramihan ng pera. Pero lahat patas. 'Di ba? Kung ikaw school ka, gusto mong humabol sa pera ng La Salle, sa pera ng ano, pera ng NU, kuha ka ng sponsor. O makakahabol ka sa pera. Dito hindi eh. May mga farm teams eh. So yun lang naman. So yun lang yung ano ko. Thank you very much guys. See you po sa next vlog. Bye-bye.